Kathryn Bernardo, inaayos na ang mga negosyong kahati si Daniel Padilla. Mga abogado umano ni Kathryn Bernardo nakikipag-ugnayan na o nakikipag-usap na sa asawa ni Maja Salvador na si Rambo Nunez. Tila lalong lumalawak ang mga nalalaman ngayon ng showbiz columnist na si Cristy Fermin dahil ayon dito, ang mga abogado umano nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay nag-uusap na tungkol sa hatian ng kanilang mga negosyo. Kung talagang paniniwalaan ngayon ng publiko, lalo na ng mga tagahanga at ng mga taga-suporta nina Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla, ang showbiz columnist at host na si Cristy Fermin, ay nag-uusap na ang mga abogado nina Daniel at ni Kathryn para sa paghahati umano ng kanilang mga negosyo na naimpundar together. Muling ibinida ni Cristy Fermin sa kanilang online talk show na Showbiz Now Na ang isiniwalat ni Cristy naman ngayon ay umabot na umano sa usaping legal ang paghihiwalay nina Kathryn at Daniel Padilla. Sa kanyang pahayag na mapapanood din sa kanilang Showbiz Now Na na online talk show, ani ni Cristy Fermin, ang nangyayari ngayon, yung abogado ni Kathryn at Daniel, inaano na ngayon yung halaga ng ipinuhunan nila sa kanya-kanyang negosyo na pinagsaluhan nilang dalawa. So pag ganyan ang nagbabawian na ng mga investment, ano ibig sabihin noon? Pagtatanong ni Cristy Fermin. Bukod dito, sinabi rin ni Cristy na may umuugong na balita na hindi na i-renew ng Star Magic, ang latest management arm ng ABS-CBN, ang kontrata nina Daniel at Kathryn. Say pa ni Cristy Fermin, hindi na raw. Ito raw ha, kasi hindi natin alam kung gaano ang 100% ba ito o puro kwento-kwento lamang. Wala pa tayong resibo dito. Inaamin po namin ang kwento. Hindi na sila i-renew ng Star Magic ng ABS-CBN. Hindi naman masabi kung ano ang dahilan ng plano ng network giant. Ani pa niya, hindi ko alam pero ang balita, ang kampo ni Kathryn nakikipag-usap na raw kay Rambo Nunez, kina Maja at si Daniel kukuha na raw ng ibang management. Si Rambo Nunez ang Chief Executive Officer ng Crown Artist Management, ang talent agency na itinayo ng asawa niyang si Maja Salvador. Ito ang nagmamanage ng mga artistang kinabibilangan nina John Lloyd Cruz, Miles Ocampo, Meryll Soriano, Marvin Agustin at iba pa. Matatandaan din na very close si Kathryn Bernardo kay Maja Salvador at itinuturing niya itong isa sa mga ate niya sa showbiz industry. Wala pa rin namang binanggit si Cristy Fermin kung saang management naman lilipat si Daniel Padilla dahil nga sa kanilang hiwalayan ni Kat.